Oh my goodness. Guys, panoorin ninyo ang videong ito. Kung mahilig kayo kumain ng apple na may balat, after ninyong mapanood ito, baka hindi na kayo kakain. Kapag maputla pala yung apple, pinipinturahan nila para magkaroon ng magandang kulay. Hindi pala ito safe kainin natin, guys. Ayan, oh. Buti na lang hindi ako kumakain ng apple na may balat. At saka hindi ko favorite ang apple. Paminsan-minsan lang akong kumain, pero binabalatan ko, guys. Ayan, oh, guys, oh. Ayan. Flex ko lang, guys. Kasi hindi pala ito safe para alam natin. Ayan, guys. Bye-bye.